Hi everyone! Ayan, it's me, Vicky's Life in Canada. Ako pala yung nandito since February this year. Ayan, so medyo madami-dami na akong mga park or mga ganitong tanawin na napupuntahan. But so far, ito yung one of the best talagang parang namangha ako dahil ang daming mga Uh, anong tawag dito? Canada Geese, Canada Goose, ay basta, yon na yon. So, nahihirapan tayong magtatagalog or kung anong pangalan dyan dahil Bisaya naman talaga tayo. And obviously, talagang nag-i-enjoy ako sa weather this time. Kaya nga nagka-captured na ako ng uh, my life or aking ginagawa sa aking buhay everyday. So, eto nga, masyado akong ano itong lugar na ito, no? Kasi naalala ko yung Philippines na talagang may ganitong spot siya. Tahimik, maririnig mo lang yung mga huni ng ibon, ganyan. At saka kahit malamig na yung panahon dahil malapit na nga mag-snow, is ganyan pa din kagandang tingnan ang paligid. Pero sobrang lamig na talaga, kaya ganyan, nagsusuot tayo ng coat. And then, ini-explore-explore natin itong park na ito. So, sa sobrang ganda nga, eh, no? Pwede tayong magmuni-muni dito, talagang nakakawala ng stress. Kaya itong lugar na to is for me talagang pang stress-free talaga siya. So, kapag ka ako kasi ay medyo nai-stress or madaming iniisip, ganyan. So, gusto ko yung tahimik lang na lugar na pwede akong makapag-express ng aking feelings. Ay, makapag-express ng feelings. So, ganyan siya, no? Pero pag ganyan-ganyan lang ako, pero nanginginig na pala at nagfe-freeze na dahil that time hindi talaga ako nagdadala ng gloves dahil nga gusto ko talagang ma-experience yung moment na mag-uumpisa yung winter dahil iniisipin nyo, yung nasa Pinas tayo. Sobrang ano talaga, grabe ang init. Mamumula ka dahil sa init, mapink-pink ka at kung ano-ano man. Pero dito, yung mukha ko ganyan dahil sa sobrang lamig siya. And then, pinuntahan nga namin itong river na to or lake kung tawagin dito. Ayan, merong mga nagkakayak dyan. Medyo ang ganda, hindi lang medyo, talaga ang ganda panoodin, lalo na yung agos ng tubig or daloy ng tubig. Pero nung nag-ano, makikita mo sila dyan na talagang parang lumilipad or tumatalon dahil na nga masyadong nag-i-enjoy or yun talagang mga activities nila, lalo na yung mga nagtutour. Eh, talagang nag-i-enjoy. Pero ako naman kahit medyo natatakot, eh, game pa din. Kasi minsan lang naman tayo makakita ng ganyan. Ah, parang ano, nakalaya lang sa zoo. O, diba? Tapos itong ano na to, ito yung kadugtong ng river na yun. Ang ganda talaga kung pwede lang sana maligo or kung ano. Pero yung water talaga sobrang lamig dahil may lahi nga tayong kambing. Ay nako, masyado tayong nagpapalahata talaga na hindi tayo naliligo. O, diba? Parang isa din to sa pasyalan dito sa river, dito nga sa may Ottawa, no? Sa may downtown lang siya. Parang ano lang, thirty minutes away.
Ayan, so nung pagka-uwi nga namin ng bahay, of course, kailangan na natin gumawa ng hapunan kasi hindi naman pwedeng hindi tayo kumain. Ay, nako, ayan, ganyan-ganyan lang ha. Nag, so, nagagawa nga ako ng ano dyan, magluluto tayo ng ribs, dahil ribs is life. And then, of course, hindi po pwedeng walang rice na ipapartner yan. Yung ribs pala na yan is ano lang siya, binili namin doon sa uh, pag-uwi namin, dumaan lang kami doon sa may uh, supermarket or kung anong tawagin dito. Basta yun na yun. Tapos lagi, mahilig talaga ako sa ribs na ganyan kaysa yung sa pupunta pa sa restaurant. Eh, kay mahal-mahal. Eh dito, unting sauce-sauce lang kasi dahil ako hindi naman ako maulam. Mas gusto ko pa yung ganyan lang. Tapos kanin. Kasi talagang masasabi ko, nabusog ako at nag, yung parang craving satisfied talaga. Ayun nga, magsaing na ako. Yung asawa ko ayaw magsaing. Sabi ko, magsaing siya dahil ay subukan niyang magsaing na gamitin yung sukat-sukat lang ng mga finger. Eh, kaso hindi niya talaga alam pa. So, wala tayong choice dyan. Ako na naman, oh, diba? Pero yun nga, dahil uh, buhay at may asawa tayo, kailangan natin gawin yung mga bagay-bagay na yan. At pagpasensyahan nyo na mga palangga kasi ganyan lang talaga yung kasuotan ko kapag ako ay nasa bahay, no? Dahil mainit, parang hindi ako makahinga kapag ka ang dami kong nilalagay sa aking katawan. So sabi naman ng asawa ko, eh, pwede na daw ipopost yung ganyan. Eh hala, sige, dahil ikaw naman ang asawa ko, ay hala, hindi naman siguro malaswa. O, diba? So talagang pinapairal pa din natin yung pagme-measure ng bigas, yung ganyan, yung kamay-kamay lang. Kasi ano na natin yan eh, kinalakihan na natin, ah, hindi pala ako lumaki. Ay, ganon. So yun nga, saglit lang naman magluto ng ano, at mapapansin nyo dito din sa kusina namin. Maliit lang talaga dahil yung bahay naman namin dito is maliit lang talaga. Kung isipin na sa Pilipinas to, ito yung mga binabayaran na mga nasa, ano ata, siguro around uh, ten thousand or fourteen, mga ganyan kasi dito forty. forty or forty-five or hanggang fifty kasi ngayon nagtataas na talaga yung renta. Ganun kamahal ang cost of living dito. Eh, yung Diyosawa ko wala nang pang ano to. Diba? So, pagka ano talaga, hindi ka mo arte sa buhay at talagang kontento ka lang, wala talaga, hindi tayo marunong magreklamo. Ang importante dyan, masaya. Ay, masaya. So, ayan nga, no, hindi talaga mawawala sa akin yung kakulitan ko. Ewan ko ba, feeling bata. Tapos, samahan pa ng asawa mong napakakulit, oh. Harang-harang pa siya ng ganyan. Kaya hindi talaga matatapos yung pinagagawa. Kasi nga, may kasamang harot. So, yun nga lang mga darling, eh, ano, naluto na nga ang aming ribs. Tapos, syempre, butangan natin ng kanin. Kasi, unti lang yung kanin. Unti! Syempre, may camera eh. Dadagdag tayo later. So, ganoon yung hapunan. Dahil hindi ako kumain ng buong araw or hanggang ano talaga, nung nandito na ako, once a day lang ako kumakain. Kaya pansin nyo, I'm on diet. Pero kapag may camera, of course, kakain tayo. Hindi, joke lang. Yun lang mga darling, no? First time ko nga sinishare or nagka-captured ng video kung ano yung ginagawa ko habang nandito ako sa loob ng isang araw. Pero hanggang dito lang sa kumakain kami kasi ang hirap pa pag ano, nagpa-practice pa ako mag-edit, edit. O yan na nga yung pagkain namin, no? So siya, hindi siya magkakanin. Ganyan lang yung kakainin niya.
Kasi nagbabawas. Ah, nagbabawas! Eh, kasi nagmerienda na kasi kami bago mag-dinner. So, ayan na yung itsura niya. Masarap talaga siya, mga darling. Masarap! Try nyo din. Parang madali lang. Bye!